Napakaraming beses na tayong nakapanood ng balita at minsan ay sa pelikula rin kung saan ang mga anak ng mga sikat at mga may kapangyarihan ang nasasangkot at nalalagay sa hindi magandang posisyon sa batas. Sa ganitong mga pagkakataon ay tila hindi nagiging patas ang mga humahawak sa batas at nakalulusot pa rin ang iba kahit na tunay silang may sala. Tila ba walang nangyari, ngunit kung sakali mang malasin, kahit anong yaman at lakas ng kapit sa may kapangyarihan ay mananagot pa rin, katulad na lamang ng nangyari sa isa sa mga anak ng hari ng komedya na si Dolphy Quizon Junior na sinasabing napasali at nasangkot sa isang arson case at nakulong. Ano nga ba ang nangyari at hindi nakalusot sa kaso ang anak ng isa sa napakasikat na artista sa bansa? Bakit nga ba tila hindi umubra ang kapangyarihan taglay ng kanilang pamilya? Tunghayan natin ang dahilan sa pagpapatuloy ng istorya. Si Dolphy ay itinuturing na hari ng komedya noong panahon niya at kahit magpahanggang ngayon. Sinasabing noong nabubuhay pa siya ay marami itong nakarelasyon at sinasabi ring nagkaroon ito ng labing walong anak sa iba't ibang babae nitong naging asawa. Anim sa una niyang asawa na si Grace Dominguez, kung saan ang mga naging anak niya ay sina Manuel, Salud, Rodolfo, Wilfredo, Eduardo at Raul. Nagkaroon din siya ng apat na anak kay Alice Baby Smith na sina Ronaldo, Enrico, Madonna at Jeffrey. At ang mga naging anak naman niya kay Gloria Smith ay sina Mariquita, Carlos, Geraldino at Edwin. May anak din siya kay Evelyn Tagulao na si Romel at isa rin kay Alma Moreno na si Vandos. Nagkaroon din ito ng isang anak kay Zsa Zsa Padilla na si Zia at nag-adapt din sila ng isa pa na si Nicole. Sinasabi na sa rami ng anak ng komedyante, ang junior nito ang nagkaroon ng problema sa batas. Sinasabing si Rodolfo Junior ay pumasok din sa pag-aartista at ginamit nitong screen name ay Dolphy Junior Walong taon pa lamang umano ito nang maghiwalay ang mga magulang nito at batid niya kung gaano kasikat ang kanyang ama at hindi naman sila pinabayaan nito. Ngunit sa kabila ng mga ito ay kulang umano ang atensyon na nakukuha niya. Dahil dito, noong sinabihan ito na kukunin itong artista kasama ang ama niya sa isang pelikulang gagawin, ay agad at walang pag-aalinlangan itong pumayag. Nag-umpisa ito sa kanyang karera sa pag-aartista noong labing limang taong gulang pa lamang ito. Ginawa nila ang palabas na Like Father, Like Son, kung ano ang puno, siya ang bunga, kasama si Helen Gamboa bilang leading lady. Di nagtagal ay gumagawa na rin siya ng sarili niyang pelikula tulad ng Anting-Anting ni Ompong at Manuela. Dahil sa karerang pinasok niya, nararamdaman pa rin niya na kasama niya ang kanyang ama kahit paman hindi sila masyado nagkikita dahil sa kabila ng katotohanan ito ay iisang mundo pa rin naman ang kanilang ginagalawan. Masaya na siya kahit papaano sa kanyang tinatamasang kasikatan. Ngunit kaakibat nito ay ang pressure ng pagbibinata kung saan may mga pagsubok na lumalapit sa kanya. Napasali siya at napalapit sa mga hindi mabubuting tao, napabarkada sa may mga bisyo at hindi nagtagal ay nagkaroon na rin siya ng bisyo. Noong mga sandaling iyon, ang ginagawa niyang rason ay ang kawalan ng oras ng ama niya sa kanya at dahil nga sa kawalan ng oras sa kanya ay hindi na rin ito nadidisiplina. Kahit ang hari ng komedya ay aminado sa pagkukulang niya sa mga anak niya at ang aspetong ito kaugnay ng atensyon, kabilang na ang paggabay, ay inaasa niya sa mga ina ng mga anak niya dahil ang tanging na ibibigay umano niya ay suporta sa mga ito. Sa kaso ni Dolphy Junior, hindi na rin siya napigilan dahil bukod sa kumikita na ito ng sarili niyang pera ay marami itong natatanggap na salapi, ay sikat na rin siya at ang kanyang ama. Ngunit sa kaalaman na walang makakapigil sa kanya sa kung anuman ang nais niyang gawin ay nabago dahil sa insidenteng kinasangkutan niya. Isang araw, ang buhay na inakala niyang mayroong walang katapusang buhay at kalayaan na parang isang panaginip ay nagmistulang isang bangungot. Kumalat ang balita na nasunog ang bahay ng may-ari ng Vicor Records na si Vic Del Rosario. Sinasabing sa loob ng bahay ay natrap ang anak ng asawa niya na si Mina Aragon. Kasama rin ang kapatid ni F P J na si Vina. Kasama rin sa nasawi ang ina ni Mina, ang pamangkin nito at ang dalawa pang trabahante. Sinasabing gustuhin man ng mga biktima na lumabas ay hindi na nabigyan pa ng pagkakataon na makalabas pa ang mga ito. Ang itinuturong may gawa ng krimen ay ang malapit na kaibigan ni Rodolfo Junior na si Mario Salvador na pamangkin din umano ni Mina. Dahil sa insidente, nadawit ang pangalan ni Dolphy Junior sa krimen, pati na rin umano ang buong barkadahan nila. Maliban kay Dolphy Junior ay may iba pa rin silang mga kaibigan at dahil sa may mga sinasabi naman ang pamilya ng nasangkot, inakala ng lahat na makalulusot si Dolphy Junior sa ibinintang sa kanila. Ayon kay Dolphy Junior, hindi umano siya kasama sa grupo nila noong nangyari ang insidente dahil kasama umano niya ang kanyang ama nang mangyari ito at may dinaluhan umano silang kaarawan. Maging ang ama nitong si Dolphy ay iyon ang sinasabi dahil kung may kasalanan man daw umano ang kanyang anak ay iyon ay ang pagiging addict lamang at wala itong kinalaman sa nangyari, lalo na sa sunog noong araw na iyon. Ngunit kahit anong boses ng hari ng komedya, hindi pa rin ito pinakinggan noong mga panahong iyon at sa kasamaang palad ay lahat silang magkakaibigan ay napasok pa rin sa kulungan. Dahil sa nangyari, lalong napuno ng galit ang puso ni Dolphy Junior ng mga panahong iyon. Kahit na ang kaibigan niyang si Mario ay natatakot na lumapit sa kanya dahil umano sa pagkadawit nito sa kasong wala naman talaga siyang kasalanan. Nagpang-abot din umano ito sa loob ng kulungan, kaya naman labis ang pagmamakaawa nito na huwag siya nitong saktan. Habang nasa loob siya ng piitan, walang ibang pumapasok at tumatakbo sa isip niya kundi ang gumanti sa mga Del Rosario. Iniisip niyang totohanin ang kinasangkutan niyang pagsunog, lalo na noong nasampahan talaga siya ng kasong arson with multiple homicide. Sa kabila naman ng pag-amin ni Mario na walang may ibang kasalanan sa nangyari kundi siya lamang, ay hindi pa rin ito pinaniwalaan. Ayon pa kay Mario, ang dahilan kung bakit niya nagawa iyon ay dahil sa galit na meron siya sa kanyang tiyahin. Ngunit hindi umano niya inakala na mayroong mga inosenteng tao ang madadamay sa ginawa niya. Bago raw mangyari ang insidente ay pinalaya siya sa bahay ng mga Del Rosario dahil sa ginagawa nitong mga bisyo. Dagdag pa niya, siniraan din daw kasi siya ng isa sa mga anak ng tiyahin niya, kaya dahil sa kanyang galit ay naisipan niyang takutin ang kanyang tiyahin. Isang sisidlan lamang umano ng lighter fluid ang dala niya, kaya lamang ay lumiyab ang sinindihan niya. Kaya naman kahit siya ay nataranta talaga, mabilis na kumalat ang apoy. Ngunit imbis na gisingin ang mga tao ay tumakbo na lamang siya papalayo. Anya ay inako naman niya ang kasalanan. Ngunit batay sa paniniwala ng pamilya Del Rosario, palaging kasama ni Salvador ang kanyang barkada, kaya naman damay silang lahat. Maging ang kaanak ni Dolphy ay nakiselebrate sa birthday party ng tumayong testigo na nandoon nga sa pagdiriwang ang mag-ama. Nang nangyari ang insidente ay wala ring nagawa at hindi rin nakatulong sa kaso. Nang matapos naman ang pagdinig, tila gumuho ang mundo ng pamilya Quizon dahil sa nahatulan ng reklusyon perpetua si Dolphy Junior at walang posibilidad ng parol. Kahit na matagal na siyang nakapiit sa bilangguan, ang unang araw niya matapos mahatulan ay tila naging kakaiba pa rin. Hindi siya makatulog at kung ano-ano ang pumapasok sa isip niya gaya na lamang ng paghihiganti. Pakiramdam din niya ng mga sandaling iyon ay tapos na ang buhay niya, kaya naman ay nagrebelde siya at kahit na nasa loob na ng bilangguan ay hindi pa rin nawala sa kanya ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot.
Napagtanto niya na pera lamang ang katapat at kailangan upang makuha niya ang lahat, na kung sa labas ay damo at paminsan-minsang paggamit ng bato, sa loob naman ay mas malawak pa ang kanyang pagpipilian. Ito ang nagmistulang pampakalma ng kanyang utak. Ani niya, wala rin naman pag-asa dahil mabubulok na rin naman siya umano sa bilangguan. Sa dami ng kanyang iniisip at mga bagay na nagdudulot sa kanya upang makaramdam siya ng sama ng loob, mas tumindi pa ito nang mabalitaan niyang ang kanyang asawa ay sumama sa ibang lalaki. Natatawa na lamang siya sa tuwing naiisip niya na may pagkakataon na umasa talaga siya na hihintayin siya ng kanyang asawa na makalaya. Para sa kanya, lahat ng tao sa bahay nila ay nag-iba maliban na lamang sa kanyang ama. Noong mga sandaling iyon, naramdaman niya na mayroon siyang ama na walang linggo na hindi siya nito dadalawin at lahat din ng pangangailangan niya ay binibigyan at sinisiguro nito. Dilingid sa kanyang kaalaman na bukod sa kanya, naapektuhan din ng labis ang kanyang ama dahil sa mga pangyayari. Habang dinidinig ang kaso ay naroon ito palagi. Nasaksihan niya rin na namayat ito at bumagsak ang katawan dahil sa bawal na gamot na nasa sistema niya. Kahit na nakaramdam ito ng konsensya ay nakakaya pa rin niya itong isantabi. Habang nakapiit, importante sa kanya ang pagbisita ng kanyang ama. Hindi dahil sa mahalaga sa kanya na makita ito, kundi dahil sa kailangan niya ang dala nitong pera na ginagamit niyang pambili ng bato na paborito niyang droga na binebenta kahit sa loob ng piitan. Taliwas ang paniniwala niya na sinasabi ng iba na kawawa ka sa loob sapagkat para sa kanya kapag may pera ka, wala kang problema sa mga iligal na bagay. May pagkakataon pa umano siya na umabot siya ng dalawang linggo nang walang tulog at lutang lamang siya. Isang araw, dumalaw ang kanyang ama at nagkataon iyon na bangag na bangag siya. Ang dami umano niyang ikinukwento, ngunit sa kabila ng mga iyon ay hindi niya maitago ang pagkabulol niya. Doon na umano nagalit ang kanyang ama sa kanya dahil nakukuha pa rin umano nitong sirain ang buhay niya kahit pa nakakulong na ito. Umalis ang ama niya noong araw na iyon na walang inabot na pera sa kanya at dahil dito natagalan ito bago muling bumalik at bisitahin siya. Ayon sa kanya, nagalit pa raw siya dahil sa pagkabaliwala sa kanya ng kanyang ama. Muntik pa umano siyang masaktan ng mga nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot sa loob dahil sa hindi umano pwedeng utangin ang mga ginagamit nila ng basta-basta. Ayon sa kanya, kailangan na magbayad sa oras na sinasabi at mabuti na lamang din daw ay naniwala ang mga nagbebenta sa palusot niya na ang dahilan ng hindi pagbisita ng kanyang ama ay dahil sa nagsushooting ito. Sa sunod na pagdalaw ng kanyang ama, naramdaman niya na tila mayroong nag-iba. Noong mga panahong iyon, kinumusta lamang daw siya nito at matapos iyon ay binigay na nito ang kanyang dalang konsumo kasama na ang pera. Wala rin umano itong sinabi kahit pa tinanong siya nito kung saan gagamitin ang mga binigay nito. Pagkaalis ng kanyang ama ay agad din siyang tumira ng paborito niya. Hindi nagtagal ay naramdaman niya na tila lumulutang na naman siya dahil sa lakas umano ng tama niya. Hindi rin niya namalayan na nakatitig lamang siya sa telebisyon. Batay sa reaksyon niya, black and white lamang iyon. Di nagtagal ay naisipan niya na paandarin iyon at nagkataon na lumitaw ang istasyong Zoe Station na pag-aari ni Brother Eddie Villanueva. Noong mga sandaling iyon, hindi niya alam kung kasama pa ba iyon sa mga trip niya, ngunit pinanood niya pa rin iyon at pinakinggan ang mga sinasabi ni Brother Eddie. Nagtaka pa siya noong una dahil patuloy lamang siya sa panonood ng istasyon. Nakita niya kahit pa bumababa na ang tama niya. Dahil dito, unti-unti niyang nakikita ang sarili niya na nagbabago at umiiwas na sa gulo. Umiiwas na rin siyang sumama sa mga hindi kanais-nais na grupo. Hindi niya umano alam at hindi niya maipaliwanag kung ano at paano nangyari. Ngunit nakita niya ang kanyang sarili na unti-unting nagbabago. Nang sumunod na dumalaw ang kanyang ama, kalmado na siya at noong mga sandaling iyon ay may hawak din siyang Biblia at tuluyan na niyang binago ang buhay niya. Ngunit sa kabila ng unti-unti niyang pagbabago, isang pagsubok ang dumating sa kanya na muntik na naman sanang maglihis ng landas at unti-unti na niyang tinutuwid. Binisita umano siya ng kanyang dating kinasama at ipinaalam nito na magpapakasal na ito sa iba. Alam niya na wala na siya ritong magagawa at habang nasa proseso siya ng pagdadalamhati at pagkakaroon ng matinding pagkaawa sa sarili ay may biglang dumating na napakagandang balita sa kanya. Ang presidente ng Pilipinas na si Joseph Estrada na noon ay matalik na kaibigan ng kanyang ama ay binigyan siya ng pagkakataong makalaya. Ikadalawamput walo ng Setyembre taong nineteen ninety-eight, tuluyan siyang nakalabas ng bilangguan at naalala niyang suot niya ang ipinadala ng kanyang ama na damit na puti upang magmukha umano siyang maayos. Habang hawak-hawak niya ang release papers niya ay doon na siya umiyak at humagulgol. At noong papalabas na siya, nakaramdam siya ng takot ng pag-iisa. Noong sandaling makalabas siya, nagkataon ay may sakit ang kanyang ama na si Dolphy at katatapos lamang nito na mabypass. Pinaghintay muna siyang lumakas-lakas bago ito tuluyang bumisita. Dumating din ang panahong nagkita sila ng tuluyan. Noong sandali ring iyon, sila'y nakapagpatawaran at nag-umpisa siyang lumabas muli sa telebisyon sa tulong ng kanyang kapatid na si Eric. Dahil sa mga naranasan niya, hindi na siya bumalik pa sa dati nitong buhay kahit paman noong lumisan na ang kanyang ama. Nabansagan mang black sheep ng Quizon family si Dolphy Junior dahil sa siya ay dating drug addict. Pinakita naman ng kanyang istorya na kahit ang pinakamasamang tao sa mundo ay may kakayahan pa rin magbago, na ang pagkakamali na nagawa ay hindi man pwedeng burahin ay magagawa namang maitama. Ipinakita rin niya na malaki ang nagagawa ng pagkakaroon ng matinding paniniwala sa lumikha dahil sa mga sandaling pakiramdam mo na wala ka ng pag-asa't magagawa ay bibigyan ka ng sagot at ituturo sa iyo na maaari ka muling magsimula. Sa kasalukuyan nga ay isa na siyang pastor at ibinabahagi niya ang istorya niya upang magsilbit maging inspirasyon sa madla na hindi pa huli ang lahat sa mga taong gustong magbago at ayusin ang kanilang buhay. Sino nga bang maniniwala na dahil sa simpleng telebisyon ang magiging dahilan upang magbago siya? Ayon nga sa ipinahayag niya sa panayam niya kay Toni Gonzaga, ibig niyang maalala bilang anak ng hari ng komedya na si Dolphy na isang sakit sa ulo at ngayon ay isang anak na ginagamit ng Panginoon upang magpahayag ng mabuting balita. So ngayon, alam mo na.